<laughs> Kada views talaga ha, views talaga. Views talaga is talaga binabantayan ang views ko. Ah. Kasi halos on time yung aking premiere ng Ligo Challenge, which is gising. <laughs> Gising na gising. Te, sunod te, tatlo te. Tatlo, yun. As in, yung mga Ligo Challenge ko is time ng gising na gising. Kaya alam, talaga yung lugar na yun ang top views ah. Hmm. Mm. Hindi nakakalimot. <laughs> Natatawa ako. Masaya ako. <laughs> As in masaya. Kasi top, top viewer ko ang lugar mo. <laughs> Talaga. Top viewer ko yung lugar mo. Hmm. Eh, wala namang kilalang taga dyan. <laughs> Maliban sa'yo. <laughs> Kaloka. Talagang ano, talo na ang Indonesia, talo. Natalo na ng lugar mo. <laughs> Yan, kaya yan, talo na. Pero top, top ano pa rin yan, Philippines, kasi maraming tambay. Pero yung, kasi, oh, mag-aantay ka pa, may, may mga bago pang labas ng mga Ligo Challenges. Hindi ka mainip. At marami pa nakatago. Ayaw kasi pamember eh. Pamember, pamember kasi, para on time is nakikita lahat-lahat ng mga upload ko. Ano, ano kasi swerte? Walang bayad. Magbayad ka. Kinabang ka. <laughs> Hindi na uso sa akin ng libre. Kaya lahat may bayad. Pag sa mga Ligo Challenges ka, gusto mo manood agad, abay, magpa-member. Member agad, member. Kasi kung hindi is, ano lang, premiere. Maging premiere siya. At least, premiere, parang live pa rin. O, diba? Kaso nga lang, hindi ka makapag-comment kasi yung channel mo, naka-hide. Isa ka rin sa na-hide ko. Hindi lang, isa, dalawa, tatlo, apat, maraming beses na ang hide. Kaya ayun, sad to say, pero you cannot send any message dito sa aking channel. Kasi naka-hide na. Ayun, magdadagdag ako ng mag-i-hide uli. Para ayoko ng stress. Pero kung gusto ko talaga, eh, magpa-member kayo. Pa-member? Pa-member na. Eh, ba't hindi ka magpa-member eh? Useless. Diba? Yun na yun.
Ang galing ng binigay ni nanay sa akin, ano, oh. Yung B C. B C. <laughs> Ang ibig sabihin ng B C is vitamin C. Ito, oh, pakita ko sa inyo. Malay nyo. Ito. Ito. B C is B C. Vitamin C. Yan. Ganda talaga. Kailangan maka-order ako ulit nun kasi na tayong pagkuskus eh. Kalagi ako nag hindi, kapag gina, natutulog kasi ako, pag nakakatulog ako, pagising ko, saka ako nagkukuskus ng mukha, ano, nakatulog ako sa antok. Kasi, siyempre, may samahan tayo na kailangan nating uunahin ko ay obligasyon na yung sa samahan. Kung dami kong samahan, samahan sa pagbablog, samahan dito sa aming, kasi nga, may greenhouse din ang samahan namin. Which is, kasi nga sa four P's, ang four P's, binigyan kami ng twenty-five kami na member. Binigyan kami ng tag fifteen K. Tapos, iniambag doon sa women's, which is, yung women's may, may ano na, may project na greenhouse doon. Tapos, siyempre ako, ang secretary, ako yung naglalagay ng pera sa bangko. Ako yung utusan, taga-deposit ng money. <laughs> Money, ah. Taga-deposit po tayo ng money, ng grupo, ng samahan. Ayun. Laging, ano, busy. Tapos, tumatawag nila pagka nasa general. Yun. Kaya, yun na. Kasama rin ako. Siyempre, pag nag-deposit ng money, kailangan din. Siyempre, may account din kami, sarili namin. Eh, nakisabay na ako. So, napipilitan po kaming mag-impok. O siya, makapag-impok. Kaya, kaya yun. Impok ang kailangan. Ipon sa bangko. Para hindi ka ma-zero. Para hindi ka kawawa. Kaya ako ngayon is nagpupursige. Ko, isang order mo, abot ng, ano, pag, kulang-kulang thirty million ng isang order. Susunod na order ko naman sa sahod ko kay YouTube dito. Mag-order ulit tayo, abutin naman thirty. Apollo! Oh, this is my baby. Hello, guys. Say, say, eh, Polo, say hi. Polo, say hi. Polo, say hi.
Hi.
Say hi. Hi.
Hi.
Hi, I'm Polo.
Hi.
Huwag ka tayo, na. <laughs> Hmm. Ayun, alaga namin. Sa, iba-iba nag-aalaga. Yun yung nag-sideline ako ng ano, sabi ko, hindi ako nakaalis. Yan. Tapos may sideline, may pwede kami sideline. <laughs> Makakapag-sideline tayo. Anytime.
Diyos ko. Bawat order talaga sa sunod na pagsahod ko, nantay ko yung sahod ko kay Y T eh. Please, Y T, give me more salary. Maawa ka. Kasi kailangan ko pa ng pandagdag. Marami pa po akong orderan. Hindi lang ganito, kundi ganito kasing laki ng mundo. Kaya please, Y T, help me. Help me to earn much, much, much talaga ng money. O, di ba? Much money I need. I really need much money. Hindi lang little money. Baka yung may mautang sa akin yan, pwede kong gawing boy. Big boy. <laughs> Gawin natin ano, bodyguard. Kaya please money, money muna ako, no. Bigyan, give me more money, you, Mister YouTube. Kaya is, is, sunod na order ko is, ko, mabigat. Baka kulang pa yung ten-wheeler, <laughs> yung ano. <laughs> Kaloka. Bakit kasi naengganyo ko dun sa babae na ano? Na, na, nainggit ako dun sa isang ano eh. Halagang three thousand lang po ang puhunan na isang ano, biglang malaki pala. Ang balik lalo. Tubong lugaw. Yeah, tubong lugaw talaga. <sighs> Na-excite ako pero three weeks pa bago dumating. three weeks pa bago ako makal... Oh, mahigit one month. Ayun, mahigit one month pa makakaluwas ako ng Manila. Pero mag-order pa ako ulit eh. Kulang eh. Magiging kulang pa rin. As in, kulang pa rin. Nag-isa pa lang ako. Nag-isa pa lang. Start pa lang ako isa. Kaya yun, maraming money ang kailangan ko. Kaya nga sa maraming money ang kailangan ko. Kaya I'm requesting to Mister YouTube, give me more salary. If I don't have more salary, hindi tayo, hindi ako content. Ay, pero, pero kaya naman paikutin eh. Huwag na tayo makon, huwag na tayong mag, ano, hindi tayo makontento. Patawad ko. Yan yun. Laki. Bawat order, ano eh. Iniisip niyo, mahal. Ang hirap din. Sakit na ako, mababaliw ako kaisip eh. Saan ko kukuha ang pera eh. Yung forty mil kulang eh. Yung thirty mil kulang eh. Dapat million. O, si, guys, kaya niyo ba akong pautangin ng million dyan, oh? Kahit mga one million lang. Pautangin naman ako dyan. So, people in America, please help me. Let, let me lend money from you. one million. <laughs> Okay, bye! <laughs>